Ang tagal kong nag-antay. O, sabi ko, wala na yung puto.
Kamukha niyo, sa ako, sa katapusan, uwi na naman ako, graduation.
Sa Agusan?
Opo, katapusan.
Ah, katapusan.
Opo.
Sabi ko, lo.
Wala tang
Kung ano-ano na lang merienda ko.
<laughs>
Eh, kuya, paano ng 30 pesos?
Aba, puto lahat? O, hati-hati.
Ah, puto lang. Mas gusto ko yung puto. Ay.
Bigas yan eh.
Oo, oo. Ah, sandali lang, boy, ah. Dali lang, kasi namimiss ko si kuya. Yung puto niya.
Yema lang po.
Ah, yema, yema. Kasi parang 1 week, kuya, no?
Ah.
1 week na wala ka.
Bale nga, bale, 8 araw.
Oo. Ah, 8 araw? Akin na. Ay, makakatikim na naman ako. Sabi ko, wala man akong mabilhan na puto. Kasi sa palengke pa eh.
Meron po yung nakamotor, kaso yung ngayon puto, harina, yung bilog, yung
Ah, yung nakamotor na ang laki ng lagay niya sa likod.
Ah, harina po yun.
Yung baka bilog.
Ah, Bilog yun.
bilog yun. Oo. Eh, para
Yung kanyang puto, ang ano, magaspang.
Parang ang bilis mo naman dun, mano.
Oo.
Ay, naibigay ko na ba?
Hindi pa.
Hindi pa. Magkano lang? 30?
30.
Sabi ko, wala na akong mai-vlog. <laughs>
Kamukha, kamukha.
Sabi ni Mister, binablog mo kasi, kaya hindi na nagpapakita. <laughs> Ah, sige po, thank you.
Thank you po.
<laughs> Ay, salamat, may puto na. Magkano sa'yo, boy? <laughs> Magkano yung binigay mo? 20. 20. May maglalaro na. Ay, salamat, may puto na ako uli. Saan? Hindi, yung ano, walang sounds. Parang walang ano yung headset niyan. Yes, diyan ka. Kung ikaw gusto mo, walang sounds. Ha? <laughs> Di, may sampay pa. Ilalagay ko kasi yung sampay dito. Sa ano, sa labas. Kasi yung init. Okay na yan, ha? Wala kang sounds dyan. Madilim pa, hindi pa ako nagpailaw. Pero okay naman sa kanila kahit walang ilaw. Dito ka, lipat ka? Lipat sa kabila. Ha? Gusto mo dito?
Yan. Lipat ka na lang. Magkano hinulog mo? Piso, ano? Sige, lipat ka na lang. <clears throat> Kasi may baka napihit dito. Merong ano. Madilim, madilim. Yan. Kasi nga nasanay kami na hindi ano, pinapailaw. Kasi nga ang init. Kasi dagdag ano pa kung may ilaw siya. Hindi na ako nakapag ano masyado. <laughs> Dahil nga sa puto, dumating yung puto. Kahapon, dyan si Jeddah eh. Sige, antay mo lang. Dyan kagabi, si Jeddah. Ay, my God. Naano ako dun sa puto. Oh my God. <laughs> Ay, thank you. Dumating na yung puto, oh. Oh, di ba? Wow, ang sarap ng puto. My God. Nag-ano pa naman ako anong almusal ko. Okay, guys. Ang saya-saya ko ngayon kasi may puto. Dumating yung puto. <laughs> Okay, bye-bye, guys.